Hindi ka importante kung hindi ka napapakinabangan. Hashtag Real Talk. Real Talk sa panahon natin ngayon. Na importante lang tayo kapag kailangan tayo. Na gusto lang tayong kap- kausapin kapag may kailangan sa atin. Na nirerespeto lang tayo depende sa estado natin sa buhay. Kaya minsan, kahit gaano ka pa kabait, pero kung wala ka na mga bagay na kailangan nila, hindi ka nila kayang bigyan ng respeto. Yung kilala ka lang kapag meron ka ng mga bagay na gusto nila. Pero kung sa tingin nila'y hindi ka na mapapakinabangan, hindi ka na importante sa kanila. Yung tipong kadugo ka nila kung may kailangan sila. Pero hindi ka kilala kung wala kang silbi sa kanila. Nakakalungkot, no? Na yung ambag mo sa buhay nila yung magiging basehan kung kakilala ka o hindi. Nakakalungkot isipin, no? Na nung mga panahong walang-wala ka, hindi ka nila kilala. Pero ngayong nakaangat-angat ka na sa buhay dahil rin sa pagsusumikap mo, gusto na nilang lumapit sa'yo't ituring kang kapamilya. Pero kahit ganon, patuloy mo pa ring pagsumikapan sa buhay. Kahit minamaliit ka ng karamihan, na kahit hindi ka kilala dahil walang-wala ka, kahit na kilala ka nila ngayon dahil meron ka na mga kailangan nila, ipagpapatuloy mo pa rin ang pagkakaroon ng mabuting puso. Dahil kahit ano ang sabihin ng iba tungkol sa'yo, hindi yun nagde-describe sa kung ano ka, pero sa kung ano sila. Kaya huwag kang matakot kung walang handang makipagkaibigan, kung iniwan ka ng ilang taong hindi ka mapapakinabangan. Tandaan na manatiling magpakumbaba dahil mas pinagpala yung mga taong marunong umunawa.
This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe. This is Sugar Dolly, right here sa Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.